Ay, baha pa rin. Di pa humuhupa yung baha. Ay, oh, putik pa. Uy pa, anong ginagawa mo dyan? Oh, bakit? Bakit? Ano meron sa banyera?
Humuhuli ako ng isda.
You serious?
Isda sa banyera? May isda ba sa banyera? Meron, oh, meron.
Hindi totoo yan.
Lo, patingin nga.
Bola lang yan.
Wala nga eh. Wala. Wala. Wala, may tilapia oh.
Wow! Kang lumapit.
May isda sa banyera.
Kang lumapit, tatakas yan.
Ha?
Tatakas yan.
Ang tatapang natakas sa banyera na yan eh.
Pastilan. So weird.
Eh, hindi. Tatakas yan.
Ang laki oh.
Ayaw kumain oh. Mabaho siguro ang paon ko. Mabaho. Uy, kain ka na. Sige na.
Talo.